Okay na po. Hindi ako mahilig sa chismis, hindi ako mahilig sa usapan. Dahil lagi lang ako nagtatrabaho. Kahit anak ko, wala akong driver. Ako lang naghahatid, nagda-drive lang ako. Pero kahit wala akong tulog, nakikita niyo yung mukha ko, sakit ulo ko, nalulula ako. Masundan ko lang yung mga balita. Sobra kaming napapagod, B B M, yung inaantay namin. Yung maisipan mo, Pilipino tayo lahat. Hinihiling namin kung kailan kami bitaw na maisipan mong mahal mo ang Pilipinas. Pero wala eh, hindi mo talaga kaming mahalin eh. Mahirap. Mahirap. Mahirap, B B M, mo tanggapin. Masakit para sa amin. Sasabihin mo man, masama kami, bakit ka namin kinukontra? Hindi po. Matagal na si Duterte nakiusap. Hindi kanila kinakaaway. Ayaw rin eh, kahit nasasaktan na si Sara, ayaw pa rin ni Sara makipagsalita ng masama. <clears throat> Ang gusto lang ni Sara, mapayapa tayo. Dahil lang po, ganun pa rin, araw-araw, araw-araw. Yung pogo na yan, nakakapagod po yun. Masakit. Tapos, sasabihin pa, ibininta yung lupa natin sa Pilipinas doon sa mga Chinese. Kaya nag-comment ako doon. Kung may problema tayong totoo na ganyan, pwede bang pag-usapan na wag na lang yan sa media? Pwede naman ibanggit sa media, pero hindi araw-araw po. Dahil napapagod din po kami. Marami kami inintinding trabaho sa bahay. Ngayon, ito na naman kay Sara. Yung inihiling po namin, sana magkaisa tayo. Madala ta, sana tayo sa usapan na mahina or maayos. Pero yung akin lang, bakit kasi si B B M nagtatago lang siya? Once na iniimbitahan si Sara, kahit magsasalita si Sara, ayaw nilang maniwala eh. <clears throat> Ngayon, ang ginagawa ni Sara, gina, ina, ginagawa niya na lang na ito yung papilis na to. Ito yung mga ginagawa ko niyan.
So hindi na ako haharap dahil po pinag-isahan niyo si Sara. Pero nung huli naman, ano po, ah, pinaharap niya yon si Lopez. Ganun na lang po malaman ko, madaling araw, na si Lopez, ganun ang nangyayari. So, sakit para sa atin, para hindi naman natin na, hindi na tayo nakaramdam na nagmamahalan tayo eh. So, ano kaya ang maging desisyon natin? Taong bayan ang makapagsalita po at pwedeng maitanong, hindi po tayo magdesisyon. Kunyari, sampung tao nagsasalita na gusto si Duterte. Mayroon ding tao na twenty, gusto si Marcos. So sana mapag-usapan ng maayos. Bakit ganito na tayo? Oo, hindi ko nga gusto, hindi naman ako balak na magsalita dito, pero nandito na rin ako. So, bakit inuso niyo po yung, ano, yung pro, pro China, pro ah, American? Bakit po mayroon tayong ganun? Ah, tama na. Kaya sana po, okay na po tayo. Okay na.
Dahil actual. Hadto pa nga panahon nung araw, saksi ko, Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na Mindanao. Kaya matagal ako doon. Basilan, Jolo, Sulu, Zamboanga, Maguindanao. Saksi ko, nakakaawa ang Muslim, Christian. Kaya ako nananawagan sa ating Pilipinas, A F P, Armed Forces, P N P, M I L F, N L F, magkaisa tayo. Lahat ng, nalalaman ko ako ka manuhula ko, manuhula ko. Dahil alam ko, talagang manuhula ko, true to life story, kay may ano ako, may ano ako. Naanuhan ko talaga yung presidente talaga, di ko mga ano. Kasi ngayon, naghihinanakit sa hundred million na tao, mas marami ang babae kaysa sa lalaki, mga seventy million yata. Mga ano. Kaya naghihinanakit ang mga kababaihan, lalo na ang kababaihan na isang inaapi ang mga babae ngayon dyan sa Kongreso. Yun ang inaano ko. Ako nagsasalita na ayaw ko na magkagulo. Dahil saksi ko nung araw na magtago kami palagi sa Paksol. Kaya nabuhay kami hanggang ngayon, ano ba, nagkakapipilayan. Oh, kawawa. Kawawa ang Mindanao. Ako nananawagan. Ang gusto ko maging armas natin ngayon, gagamitin dito, magkaisa tayo. Isang kandila lang. Hawak tayo ng kandila. Alam ko, kasi ang patakaran ko nung araw, bisa, isa ako maisog talaga, pinakamaisog. Ako ang pinakamatapang talaga ng Davao. Alam ni Digong, nung araw, when I was young, eighteen years old pa lang, When I was fourteen years old, tumatayo ako ng scout car, Basilan, Jolo Sulu. I am Bustillo. Tony Bustillo, pag sinabing Bustillo ng Basilan, mga Cotabato, lahat. Tanungin niyo dyan. When I was young, ha? Ako, oh, panahon pa niya, no? Basta ako, hindi ako nagagalit. Ayaw ko na ng gulo. Dahil ako, marami na akong pinagdaanan. Marami akong pinatay. Kasama ang mga manok, baboy, kalabaw, mga tausan, mahigit, mga milyon pa. Oh. Dahil ganun ako, kung anong tapang ni Digong, kilala ko. Kilala ko niya, pati si Senador Villarosa. Inaanuhan ko, magkaisa, magkaano. Kasi ang patakaran ko ng leader ako ng Davao, pinakamaiso ko. Sa Davao Penal Colony noon, riot kami araw-araw, patayan. Kung sino ang nakakabulok na isa doon na kamatis, isa, dalawa, tatlo, inaalis namin. Sabi ko, itago yan para malinis tayo. Kaya kung tatatlo lang ang makakagulo sa atin, alisin na tatlo. Bakit mag-away-away pa? Magliliparan ng mga bakal. Masakit na. Ayaw ko na. Lalo na yung mga... Katulad ngayon, naghihinang nakita ko, inalisan ng gwardiya si ano? Si Sara. Si Sara, alam nyo, kung patayin ninyo yan, Mister President, Romualdez, Martin, kilalahin mo ako. Ako si Antonio Bustillo, alias Kahon ng Barugo, Lagatik ng Davao, Penal Colony, Tirador, Pirador, pero yan na, buutan na ako nagbabagong buhay. Salit, pinanawagan ko, ayaw ko pasugara. Di Sara, nasabi nyo, kung ano sakit ng kalingkingan, ang waray-waray noong pag sinaktan, pag pinatay, gumaganti tayo. Ano si Sara? Waray-waray yan. Ha? Taga saan yan? Southern Leyte, nanay ano. Pagkaisa tayo, Martin Romualdez, nananawagan ako nga ayaw ko na nga maano natin ang bansa natin. Mahal ko ang bansa natin. Dahil na naranasan ko Muslim noon, Kristiyano, Kristiyano at saka Muslim, all leaders, all leaders throughout the country, all leaders, religious group, ano ka man ano, basta magkaisa tayo, magmahalan tayo. Oh, kung iisa lang ang dapat alisin sa dalawa tatlo, alisin. Mag-usap-usap tayo lahat. Oh, iyon lang. Salamat, thank you, magkaisa lang. Iyon. Salamat.
Maraming salamat. Pare, magsama tayo doon kung gusto niya. <laughs> Hindi ka nag-iisa. O, the next speaker.
Marami tayo doon.